Ligo tayo sa dagat, mga lods. Dahil sa sobrang init, sarap lumangoy. Langoy pa more. Galing naman ng aso. Tinatapon nila yung bola at saka pinapakuha sa aso. Ang galing niya, oh. Ayan. Babalik niya yun sa kanyang amo. Tinitrain nila ang kanilang aso. Ang galing. Bilis niyang lumangoy.
Hmm. Salabay, damdamo.
Nakikita niyo ba yan guys? O, sa ilalim ng tubig, parang itim. Yan yung tawag sa amin is budol-budol. Hmm, hindi naman yan starfish. Ayan, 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 yung maitim na yan. Oh. Budol-budol yung tawag sa amin. Makati yan pag dumikit sa balat mo. Ayan. Ma makati at saka mainit pag naka, ano yan, naka, ano sa balat mo, nakadikit, dumikit sa balat mo. Ang dami pa naman. May party dyan sa dagat na maraming ganyan. Yung maraming budol-budol. Ewan ko kung anong tawag dyan sa inyo. Basta sa amin yung tawag yan, budol-budol. Kaya karamihan, pag naligo ka, kailangan tingnan mo muna pag kung saang parte ang maraming ganyan, huwag na kayong maligo. Hindi sila naliligo. Naghahanap sila ng ibang lugar dyan na mapaliguan na walang budol-budol. No, ang kati-kati niyan. Kati at saka mainit.
Bring you up. Yeah, come on.